Deklarasyon ng outbreak sa Quezon City at ang paghikayat ng Department of Health sa pagbabakuna laban sa sakit na pertussis or whooping cough. Ating tatalakayin kasama si Doctor Rontgene Solante, infectious diseases expert at Pangulo ng Philippine College of Physicians. Good afternoon, Doc.
Yes, good afternoon, uh, Nina.
Doc, hinihikayat po ng Department of Health ang publiko sa pagpapabakuna laban po sa pertussis. Doctor Rontgene, can you explain to us ano po ang sakit na ito at paano po ang transmission nito sa ibang tao?
Okay, uh, pertussis is not new in our country, uh, Nina, no? Because uh, we have had several of these cases. Parang regular na cases na to nakikita natin every year. Pero sa mga bata, no? And hindi ganito kadami na nakikita natin uh, parang may twenty-four, twenty-five, no? Uh, ang common manifestation, no? Ang common na mga sintomas ng pertussis is just like parang no ubo, no? Less ang lagnat, pero yung ubo nito is really the one that is very characteristic kasi ang ubo nito is sunod-sunod talaga to the point na pag inuubo ka, uh, sometimes it will cause you to be have difficulty in breathing. Kumbaga, mahirapan kang huminga dahil pag umuubo ka, uh, binubuga mo rin yung oxygen sa katawan and, and especially pag bata ang apektado nito, talagang mataas ang rate na pwedeng mag, mag, uh, mahi, maputulan ng hininga or ma- mahirapang huminga.
Doc Solante, bukod po sa pagbabakuna, may ibang paraan po ba upang maiwasan ang pertussis at gaano po kabilis makahawa ang sakit na ito?
Okay, ma- maraming, uh, isa sa mga pamaraan dito na pwede nating ma-prevent, especially pag merong mga sintomas sa bahay, yung ginagawa natin ng COVID nineteen, no? Yung pagsuot ng face mask, uh, especially for those na merong mga vulnerable population sa bahay, kagaya ng mga matatanda. Dahil hindi lang po pwedeng apektado ang mga bata dito, pwede rin ang mga matatanda, especially for hindi nagpapabakuna ng pertussis, no? So, maghugas ng kamay, magsuot ng face mask sa bahay, at the same time, kung yung may mga sintomas, magpapatingin sa doktor kasi meron ding gamot ang pertussis na kailangan ibibigay para lang hindi lalala ang infection.
Mm-hmm. Gaano po ba kadelikado kung mapapabayaan ang sakit na pertussis or whooping cough, lalo na sa mga bata? Posible po bang maging fatal ang sakit na ito? At uh, anong edad po yung pinakadelikado para madapuan o mahawaan ng sakit na pertussis?
Ang, ang mga komplikasyon ng pertussis is pag hindi tumitigil yung ubo, pwede kang mabawasan yung hangin sa katawan mo, pwede kang mag-respiratory failure, pwede kang magka-pneumonia, pwede rin yung tinatawag natin na convulsion, no? Yung encephalopathy, pupunta sa, uh, ma- ma- mag-iba na yung sensorium ng bata.
At napaka-delikado to sa mga bata less than one year old, especially yung mga infant pa na walang mga bakuna. Kaya napaka-importante pag meron kang ganitong mga sintomas na paubo-ubo, i-advise natin ang mga nanay, pupunta na sa health center, pupunta sa doktor para masuri at mabibigyan ng tamang payo at uh, intervention.
Doc Rontgene, nagdeklara na po ng pertussis outbreak ang Quezon City Local Government. Ano po ang masasabi ninyo dito?
This is one, uh, isa to sa mga hakbang na paigtingin natin, no? Paigtingin natin ang pagbabakuna sa mga vulnerable population, especially sa mga bata. At uh, hindi tayo magpapanik, pero it's something na we need to monitor kasi hindi basta-basta ang pertussis, especially sa mga bata o sa mga uh, infants, no? Yung mga talagang mga sanggol pa lang dahil pwedeng komplikasyon, pwedeng ikakamatay, at napaka-importante na ma-prevent natin ang pagdami ng kaso dahil alam naman natin hindi lang yung Quezon City na pwedeng madapuan nito. Uh, buong National Capital Region, because of the uh, dense ang population, pwedeng magkakahawa-hawa yung mga bata, including yung mga adult population, yung may mga edad na, uh, hindi yan exempted sa mga klas- ganitong klaseng infection.
Okay. Ito pong sakit na whooping cough or pertussis, ano, ah, sir, ah, it's a bacterial infection, tama po ba? At ang ah, gamot dito are, ay antibiotics?
Yes, meron siya. This is a bacterial infection caused by Bordetella pertussis, no? Ang mikrobyo yan, pangalan ng mikrobyo. And it is treatable by an antibiotic, but it's also highly preventable by the vaccine.
You mentioned the uh, use of face masks. Yung iba po kasi ay may pasok pa. Nirerekomenda niyo po ba ang pagsusuot muli ng ah, face masks?
Yes, I, I highly recommend, no? Especially sa mga bata at this point in time, para at least uh, since we are declaring uh, an infection that can be transmitted through respiratory droplets, then I would highly encourage na ang mga bata uh, papunta ng school o yung mga pumapasok, magsuot na rin ng face mask.
Very obvious naman po kasi yung sintomas nito.
Yeah.
Ano, sir? Ako kasi bilang isang nanay, alam ko na kasama yan sa mga basic na bakuna sa mga bata po, yung pertussis na vaccine.
Mm.
So very important po yan. Kaya lalo na kung hindi ka nabakunahan.
Yes.
At ah, how, ano rin po ba, pag sa mga adults, ah, vulnerable rin po ba yung mga katulad namin ni Asec sa ganitong sakit?
Yes.
Y- yes, Ninya, no? Titingnan natin ngayon kung ano ba yung cycle of transmission ng pertussis. Ang tingin din namin dito, baka may mga carrier na mga adult na hindi nabakunahan or carrying this infection doon sa mga household na na-expose ang mga unvaccinated children, no? Isa yan sa mga source ng infection, ang adult din. So kaya importante sa mga adult din, pupunta din sila sa mga doctor sila na especially yung mga may mga edad na, magpabakuna rin para at least protected at hindi magkasintomas at hindi makakatransmit doon sa mga bata.
Oh, so pati adults po pala ay uh, magpabakuna rin sa mga panahon ngayon.
Uh, vulnerable din.
Yun po ba ang inyong ah, advice?
Ye- Yes, Ninya. Kasi ang adult, meron talaga tayong recommendation na when you will be nineteen years old and above, at least meron kang isang bakuna ng pertussis. Particularly doon sa mga may edad na, na sixty years old and above, dapat meron silang pertussis because these are the vulnerable population, just like the infants, just like the mga sanggol.
Okay.
Mensahe at paalala nyo na lang po sa ating mga kababayan na nakatutok sa atin ngayon, Doc.
Okay, so doon sa mga nanay na uh, at least, no, uh, kung wala pang mga bakuna yung mga anak niyo na and are eligible to be given the vaccine, pupunta po tayo doon sa mga health center para magpabakuna. At saka yung mga bata na halimbawa nasa community, I highly advise na magsuot muna tayo ng face mask and more importantly doon sa may mga sintomas, pupunta sa doktor para masuri at maagapan kung ano man yung komplikasyon ng pertussis.
Maraming salamat po sa inyong oras, Doctor Rontgene Solante, Infectious Diseases Expert at Pangulo ng Philippine College of Physicians.